Dito kami sa S M Supermarket. Sardines lang muna dahil nagtitipid eh.
Bonus sa twenty-one.
<laughs>
Bonus na lang eh.
Bili kami ng sardines kasi wala budget.
Wow.
Check up. Isang Pepsi litro, isang Ichiban, repolyo na tag twenty-nine point six zero. Merong tatlong sardines na bonus. <laughs> Si bonus kasi tag twenty-one lang kasi ito eh. Yung iba tag twenty-two na, twenty-three. Ayan. Okay na to, bites na to. Tapos, may isang bottle of water kasi ah, uh, I'm thirsty na eh. <laughs> Kasi hindi kami bumili ng um, ice cream lang yun eh, yung tag thirty. Tapos, isang ganitong Nescafe kasi merong promo. Buy nine, get one free. So, ito ang binili ko. Tapos, merong siling espada. Tag fifteen point three seven. At saka, merong manok. Alam niyo ba ang manok? <clears throat> Alam niyo ba na ang binibili kong ano, manok, itong talagang parang ano na kanila, yung bargain, bargain <laughs> sale. Kung sa apparel pa, bargain sale. Ito lang kasi parang one hundred sixty yata yung per kilo.
Wow.
Ayun. Okay na to. Maganda naman ang parts niya eh. Yun. So, ito lang. Wala nang iba. Wala nang ibang meats. Kasi masa-sardines na lang ako during lunchtime. Yun lang po. Dito kami sa S M. Nakapila pa. Haba ng pila. Konti lang. Ayun. Total yun, seven hundred point eleven cents. Ito lang po ang binili ko sa supermarket. Talagang nagbabudget ako. Eh, sa kasawiang palad, umabot pa rin talaga <laughs> ng seven hundred. Ayan. That's life. So, we are still here in S M City, S M Seaside City.